Ah, hair, dikit-dikit na po talaga.
Kasi katay, wala natin.
Ayan. Pasensya na kayo mga kababayan, no? Ah, gumawa lang kami ng paraan para matanggal yung buhok ni tatay na dikit-dikit. Kaya nasa kabilang sasakyan pala yung pang-razor namin. Kaya maliit na gunting pa lang. Pero wag po kayo mag-alala mga kababayan. After natin paliguan si tatay, mabihisan, tsaka pwede nating uh, uh, pagupitan ng maayos. Baka magtataka po kayo bakit ganyan ang gupit ni tatay. Sabi ni Liz, Liz Perez, pakalbo na lang. Yes po, ganun po ang mangyayari dyan. Kalbo na po talaga ang gagawin natin para maging malinis. Pero gaya na aking sinabi mga kababayan, naiwan po yung razor namin sa sasakyan. Nasa kabilang sasakyan po kaya hindi nadala. Kaya pansamantala, ayan, gagawan na lang muna ng paraan ni Kuya Sam para maginhawaan si tatay. Tay, anong pangalan mo? Ha? Pangalan mo, tay?
Pogi ni tatay, ha? O, baka magupit mo yung... Ayan, pasensya na kayo mga kababayan, no? Ah, ganito talaga ang trabaho ng Team Daddy Frankie. All around kami lahat. No?
Itim na tayo ah.
Kaya ikaw kabayan, gaya ng sinabi ko, kung uh,
Yan.
Itim na tayo.
sakaling uh, nasabayan sa iyong kain, uh, pasensya na po.
Puputok.
Ha?
Puputok.
Pumuputok. Bilhan natin ng roll-on si tatay. May dalang sibuyas. Tay, may dala ka sibuyas?
Malakas.
Eh, syempre, jacket pa lang. Oh.
Uy. Parang taniman ng ano yun tayo.
Taniman ng luya, ano tay?
Luya.
Parang nasa pasali ah.
Buhos tubig agad para mabawasan. Watching from South Korea, Daddy Frankie from G G. Ayan, pa-share po yung live mga kababayan. Salamat po sa mga nagpapadala ng star ninyo. Salamat sa suporta ninyo sa Team Daddy Frankie. Ayan, may pambili kami ng uh, shampoo ni tatay. Yung tainga niya, may tumubong gabi. May gabi na tumubo. Tanggalin niyo yung mga lupa. Peli D. Torres. Ayan, thank you so much po. Mapapanood nyo sa upload namin mga kababayan kung paano namin siya nakita, kung saan namin siya nakita. Abangan nyo lang po. Karaniwan talaga ginagawa ng Team Daddy Frankie pag may na-rescue or napulot kaming mga ganito, nagla-live po talaga kami para mabilis natin mahanap yung kanyang uh, pamilya. Madali nating makuha or matunton ang kanyang uh, kamag-anak.
Tatay.
Tay, ayan, yung binti.
Grabe ah.
Nako.
Sabi ni Madeline uh, Escobar Romero, baka pipi si tatay. Yes po, ngiti-ngiti lang siya kabayan. Aiko Sako, mega love shoutout po. Laging nakangiti si Uncle. Sabi, opo, kanina pa yan, ngiti-ngiti lang. Maputi siya, oh. Tay, may brief ka ba? Tanggalin na natin yung short mo. Ha? May brief ka, tay? Tayo ka, tay, para malinis. Silipin nyo ako, may brief. Ha? Silipin nyo para matanggal.
Tinanggal namin yung ano niya. Ito yung buhok niya kanina. So, wig lang to kinuha ni tatay kasi nakalagay doon sa gilid kanina kinuha niya. Tanggalin na natin, tay. Ayan. Ito kahaba yung buhok niya kanina, tapos ang daming putik, tapos mabaho. Ngayon, ay si kuya na yung ano, kinuha ng team Daddy Frankie, kinuha ni Daddy Frankie na barbero. So, sisimulan na ni kuya. Papatagin niya po yung ano, yung gupit niya para mas lalong gwapo. Ayan po mga kababayan, shout out sa inyong lahat. So, abang-abang po ang pa-share po ng video po para makilala ng kamag-anak si tatay, ng kapamilya niya, para sa ganun ay makuha na si tatay dito sa ano ng Daddy Frankie, sa shelter, no? Kung makikita natin kanina, sobrang putik ni tatay. Tapos mamaya po, gugupitan ni Kuya Bal yung ano, yung ano niya sa kuko, sa paa, saka sa kamay. Ayun. Mapapansin niyo si tatay po, napakagandang lalaki. Ang tangos ng ilong. So, hindi siya nagsasalita, kaya hindi natin makuha, malaman kung ano nga ba yung totoong pagkatao niya. At yung ano niya, pagkakakilanlan. So, ayun mga kababayan, mamaya-maya po ay ano, makikita natin ang magiging ano ng gupit. Mga itlog-itlog ng kuto, natira.
Kapal oh.
No, dito, ang tawag nito?
Balakubak ka.
Balakubak. Tay, tatay, tangos ng ilong, oh.
Bigay mo, Rizky. Yellow.
Kunti lang. Kunti lang.
Ano, may sound.
Hmm.
Ayos.
Magsasalita? Pangalan mo, tay? Ha? Pangalan mo po? Hindi, pangalan mo muna. Ha? Ang pogi ni tatay. Ito na lang sa'yo, Coke. Dito sa baso. Ha? Yan. Okay. Isa pa. Nainitan si tatay. Tapos ano, after gupitan, tanggalin natin yung mga kuko, ha? Putulan din natin yung kuko, ha? Okay. May nail cutter bang matalas? Meron. Meron? Sinong marunong mag-nail cutter kay tatay? Malakas uminom si tatay. Isa pa? Ano pangalan mo muna? Ha? Tingaran mo, tay. Pangalan? Ah, nakarami ka na ng coke, tay. Baka magwala ka. Oh, wala na. Tama na. Masarap? Presko na. Yun, very good. Thank you, Lord. Yan, so ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, si tatay, sa mga bago pa lang sa channel at ngayon lang napanood, ah, si tatay napulot namin to sa Urdaneta ba? Ah, na-rescue namin siya, Urdaneta Highway. Pasensya na po kayo, hindi ko alam kung anong eksaktong lugar ito, no? Pero meron na rin na nagme-message sa amin sa ngayon na nakikilala daw nila si tatay. Pero bagamat ah, hindi pa confirm talaga dahil ang gusto naming mag-message or gusto naming makausap ay yung biological or ah, mga totoong pamilya kamag-anak ni tatay. Pero kung mga nagsasabi-sabi lang ay hindi pa namin masyadong uh, ina-acknowledge yun. Gusto namin makausap talaga mga kababayan is yung kanyang mga anak, kung may anak man. Medyo nahihirapan pa kami manawagan Dahil si tatay ay hindi po siya nagsasalita. No? Tay, parang awa mo na tay. Pangalan mo. Ha? Ha? Ano? Pangalan mo, tay? Ha? Kaya na, kunti na lang. Ano pangalan mo po? Ha? So ayan mga kababayan, hindi pa talaga siya uh, nagsasalita. Pero gaya ng aking sinabi, syempre hindi rin namin alam kung gaano siya katagal sa lansangan or hindi rin namin alam kung ano talaga kanyang pinagdadaanan at kung ano man ang kanyang ipinaglalaban. Hindi rin natin alam kung ano nangyari sa kanya mga kababayan. Kaya ganito lang, ito yung uh, paraan ng Team Daddy Frankie, videohan para mapanood ng mga kamag-anak. No? So, tay, okay ka lang? Ha? Pinakain na rin namin to mga kababayan. Kaya yon, uh, unti-unti lang, tiyaga-tiyaga lang. After ng mga ilang araw uh, sa ating pagtsatsaga, sa ating pananaw, panawagan, ay makuku- makakakuha rin tayo ng info about kay tatay. Malalaman natin kung ano talaga nangyari kay tatay. Maging kami man hanggang ngayon ay wala pa kaming alam. Pero ang masisigurado ko lang mga kababayan, habang nandito siya sa amin, ay uh, mapapakain namin siya at iaayos natin. Sa abot, uh, tutulungan natin sa abot ng uh, makakaya ng Team Daddy Frankie. Kaya po muli mga kababayan, sa mga kapanood ng video ito, maglalambing po si Daddy Frankie. Pakishare nyo po ang video ito. Nang sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo mga kababayan, ay dyan din po kami kumukuha ng uh, revenue. Diyan kami, nagkakaroon kami ng revenue para may pakain tayo or may uh, panggamit uh, natin sa ating mga beneficiary. Kaya po mga kababayan, muli po uh, uh, nagpapasalamat si Daddy Frankie. Tay! Ilang taon ka na po? Hmm? Ang pogi mo, tay. Tay! Ang gwapo mo. Ha? Ano nangyari sa'yo, tay? Bakit hindi ka nagsasalita? Ha? Ano pangalan mo po? Hmm? Tay, naiya ka sa amin? Ha? Huwag kang maiya sa amin, tay. Kaibigan kami. Ha? Hindi po kami kaaway. Friend. Tay, apir tayo. O, kunin ko muna to. Apir! Apir! Paano apir? Hindi, hawakan mo to, tay. O, apir tayo. Apir! Face bomb. Ayaw talaga. Naririnig kaya ako ni tatay? Ha?
Okay. Pagpahingayin lang natin mga kababayan, pagpahingayin natin. Uh, walisin muna natin to, Kuya Jong. Dito ka tayo, lipat ka para mawalis yung hair mo. Lipat ka dito. Walisin natin yung hair niya. O, dyan, sige, lipat daw siya dyan.
Kukukuhan po natin si tatay. Ito po yung kani-kanina lang po yung nakita po sa Urdaneta. Ano, kawawa naman po siya.
Isang pamilya na naman ang matutulungan natin dahil natagpuan nila or uh, tayo ang naging tulay para makita nila ang kanilang kapamilya, kapatid. Ano po ba nangyari kay tatay?